Hello po. Hello guys. Um, magandang hapon sa inyong lahat. Uh, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aming channel, pakisubscribe na lang po at uh, huwag po tayo mag-i-skip ng ads. So, dapat guys, lalabas kami. Kaso, naumpisahan kong nahiga sa kama, kaya tinamad na ako. So, sabi ko sa sarili ko, hindi na muna kami lalabas. Pass muna ngayong araw na to. Uh, ibigay ko muna sa sarili ko. Pahinga muna ako. Kaya lang hindi rin magawang magpahinga talaga ng todo. Dahil um, marami pa rin gawaing bahay, no? So, naisip ko na lang na uh, ilabas itong, silipin tong mga gamit namin, lalo na tong mga sapatos. Kasi guys, uh, for all you know guys, ang sapatos kasi pag hindi nagagamit, lalo na nakatago lang sa baul, no, may expiration din po ang sapatos. Kaya kahit hindi nyo yan nagagamit, silip-silipin ninyo at ilabas nyo kahit ilang minuto para mahanginan, kasi yun po ang nagiging cause ng uh, pagkalusaw ng swelas ng mga sapatos kung alam ninyo, no? So, dapat po ilalabas natin at least mahanginan, no? Naisip ko lang po na ilabas ito kasi uh, may mga sapatos kasi dito na dapat ko nang ihiwalay kasi po yung pagbibigyan ko is hiwalay na din. <laughs> Wala na po yung pagbibigyan ko na pinaglaanan ko nito sana ang mga sapatos, yung panglalaki po, hindi naman pambabae. Kaya sabi ko, isa-isahin ko na lang, hihiwalay ko na at uh, ibibigay ko na sa ano, maliit lang po ang size nito, eh, nakakita naman na ako ng uh, kasukat, so doon ko na lang siguro ibibigay. Pati itong mga pants po na isusuot niya sana para sa kanya, uh, ibibigay ko na lang din.
Ipa-repair na lang nung taong magsusuot. Kita nyo naman yung mga sapatos na binili ko, guys. Oh. Ito medical shoes to. May, may shoe stabilizer siya. Para hindi ka, hindi yung, ano, hindi yung naliliko-liko na ganyan pag kayo nalalakad, naglalakad. Diretso lang. So, i-ano ko siya, hihiwa-hiwalay ko na siya para mai-ano ko na. Maibigay ko na kung kanino dapat ibigay. Yan. Ipinag-ano ko. Kasi maliit lang aming atong aming space, guys. No partition lang. So, kung puro nakabox siya, isa dami, hindi, wala akong space. Wala akong enough space. Yan. Mga pang uh, forma, pahanginan ko saglit. Para ano, pang ano niya sana, gagamitin niya sa church sana. Eh, kaso, hindi kami pinalad. Res- relationship failed po, guys. Relationship failed. Yan. Pang uh, sports, mga branded shoes sana. So, yung iba, isang hayaan ko lang. Uh, nakabukas muna itong ano, itong aking uh, lagayan. Yan. No, iba. Bebenta ko sana, guys. Kaya lang sabi ko, pag binenta ko to, hindi, hindi na ako makakakita ng ganito. Kaya, kasi halos karamihan nito is, ano, yung model na yan, phase out na. Hirap nang makakita niyan. And, uh, hindi ko rin naman siguro mabebenta ng presyong gusto ko. Alam mo na. So, ayan, oh. New Balance, guys. Puro to sa kanya. Since wala na yung taong pagbibigyan ko, eh, ipamana na lang natin sa iba. So, puro pang uh, akin na yung natira. Buti na lang hindi pa ako nakabili ng iba pa. Yan lang ang nabili ko, guys. As of now, yan pa lang ang meron ako. So, yung iba pa na kulay, buti na lang hindi ko pa nakukuha.
Ila, nasa ano lang naman, one, two, three, four, five piece. So, i- ano ko muna dyan. Tapos itong pantalon, marami-rami din itong pantalon, guys. one, two, three. Nasa limang piraso. Magagamit na ito ng ano. Magagamit ito ng sa amin. May nagsusuot doon. Kailangan ito. Ibibigay ko na lang din. Pagod ako, guys. Siyempre, trabaho. Tapos, pagka ang, ang, ang oras ko is na available is inilalaan ko sa anak ko. Alam niyo na. Sabi ko, bigyan ko naman ng time yung sarili ko kasi pagod din ako. Napapagod din yung katawang lupa natin, guys. Kailangan din ng relax-relax kahit papaano. Although kumikilos pa rin ako dito sa bahay, hindi naman ganun kapagod. So, ang one day is, sabi ko sa anak ko, akin muna. So, yan. Bisibisihan muna kami dito kahit papaano. Yan lang. Yan ang story ng aking life, guys. Another failed na naman. Not so important naman anyway. Ganyan talaga ang life. Move on sa mga bagay-bagay. Pag hindi inilaan ng Diyos para sa iyo, hindi talaga. Diba? Maybe deserve someone better or not. Stay single, okay lang. At least andyan naman ang mga anak kong nagmamahal sa akin, guys, di ba? Hindi naman katapusan ng mundo ang pagiging failed sa relationship, di ba? So, okay lang yan. Kailangan pag pumasok tayo sa isang relasyon, be ready na anytime is mag-fail siya, hindi always successful, di ba? Yan lang ang para sa akin. Na-share ko lang. Talagang ganun ang buhay. Weather, weather lang, di ba? So, by the way, guys, nagpapasalamat po ako ng marami sa mga nag-subscribe at walang sawang um, Tinatangkilik ang aming mga videos. Salamat po. Uh, hindi ko na maipe-flex sa inyo. Uh, sumahod na po kami, unang sahod namin. Kahit po uh, hindi naman kalakihan, pero napakalaking tulong po. Uh, katulad po nga na nasabi ko sa mga videos, uh, last na last na videos ko na ang aking apo is naka-schedule na pong operahan this coming uh, January seventeen, ang admission is January fifteen. So, malaking tulong po yun para sa kanya. Kaya maraming maraming salamat po at sana po is patuloy niya kaming tangkilikin at yung mga um, hindi pa po nakasubscribe sa inyo, please lang po mag-subscribe na kayo at huwag po tayo mag-skip ng ads pa, uh, para din po lagi kayong updated sa aming mga videos. Maraming maraming salamat po muli and God bless po sa ating lahat.